Tinamaan ng mga puwersa ng Ukraine ang isang warship ng Russia habang ipinagtatanggol ng mga ito ang Port of Odessa mula sa isang pagsalakay ng mga sundalo ni Vladimir Putin, sinabi ng Ukrainian Navy sa kanilang pahayag. Kumalat ang isang video sa online na nagpapakita na naghiyawan ang mga Ukrainian forces matapos tinamaan ang Russian warship ng isang missile sa Black Sea na nagtatangka sanang salakayin ang pinakamalaking seaport ng bansa. Ang Vasily Bykov warship ng Russia na mayroong dalawang machine guns at dalawang grenade launchers ay pinaniniwalaan na sinubukan umanong sumalakay noong mga nakaraang araw, ngunit ipinagtanggol ng mga Ukrainian forces ang Odessa port mula sa nasabing Russian vessel. Sa isang pahayag sa Facebook, sinabi ng Ukrainian Navy na muli umanong umatras ang kanilang kaaway. Sinabi rin ng Ukrainian Armed Forces ng Navy Marine Units ng Armed Forces of Ukraine na nagpoprotekta sa Odessa region ay matagumpay na pinasabog ang isang Russian warship. Inakusahan naman ni Ukrainian President Zelensky ang Russia na nag-commit umano ito ng mga war crimes dahil sa plano nitong bombahin ang Odessa port na matatagpuan sa isang urban area na may humigit kumulang 1 milyong katao ang kasalukuyang naninirahan. Ilang araw makalipas ang ginawang pagsalakay sa Ukraine, nagbabala ang mga defense experts na ang daungan ay maaaring isusunod ng Russia. Nagbabala sila na kung maaagaw ng Russia ang Odessa port, magiging isang malaking dagok ito para sa Kiev at magbibigay ito sa Russia ng chokehold sa ekonomiya ng bansa. Ngunit lumilitaw na ang Odessa port sa ngayon ay ligtas mula sa isang pagsalakay. Iniulat ito matapos mahigit 2 linggo na ang nakakalipas mula nang sumalakay ang mga sundalo ni Vladimir Putin sa Ukraine at kinukonsidera din na isa itong kabiguan para sa Russia.
Sa kabila ng mga ginawang pag-atake ng Russia nitong mga nakaraang linggo, ang mga sundalo ni Vladimir Putin ay hindi pa nakakuha ng isang malaking teritoryo habang ang mga Ukrainians naman ay patuloy na ipinagtatanggol ang kanilang kapitolyo mula sa mga sumasalakay na Russian troops. Lumilitaw na nahihirapan umano ang mga Russian forces sa harap ng ginawang oposisyon ng mga Ukrainians mula nang sumalakay ang mga ito sa nasabing bansa noong February 24. Sinabi naman ng sandatahang lakas ng Ukraine na matagumpay nilang nawasak o di kaya'y napabagsak ang humigit kumulang 70 mga Russian helicopters at sinabi rin na nabawi umano nila ang syudad ng Chuhuiv na malapit sa Kharkiv. Nitong nakaraang araw, sinabi ng Defense Ministry ng bansa na matagumpay nilang nawasak ang mahigit kumulang 300 mga tangke ng Russia, 1,000 armored vehicles, 46 na military planes, 68 helicopters at 117 mga artilleries. Samantala, lumilitaw umano na si Vladimir Putin ay nahaharap sa isang seryosong pag-aalsa ng kanyang mga sundalo matapos lumabas ang mga ulat tungkol sa libo-libong mga tropa ng kanyang bansa ang nagbaba na ng kanilang mga armas. Kasabay nito, lumabas din ang mga ulat tungkol sa mga empleyado ng gobyerno ng Russia na nagbitiw sa kanilang mga pwesto matapos silang madismaya sa ginawang pag-atake ng kanilang bansa sa Ukraine. Sinalakay ng mga puwersa ng Russia ang Ukraine noong mga nakaraang linggo. Naglunsad ng isang malawakang pag-atake ang mga sundalo ni Vladimir Putin mula sa Hilaga, Silangan at Katimugang bahagi ng Ukraine at balak sana umano nilang makuha ng madalian ang pagkokontrol sa Kiev. Ngunit ang mga Russians ay sinalubong ng isang mabangis at matapang na resistance mula sa Ukrainian Army at mga sibilyan na milisya at lumilitaw na nagresulta ito sa maraming casualty sa panig ng mga sundalo ni Putin. Nagsimula na ring lumabas ang mga ulat na nagsasabi na libo-libo umano mga sundalo ng Russia ang nagbaba na ng kanilang mga armas o di kaya'y tumanggi ng lumaban. Sinabi naman ni Taras Kuzio sa kanyang Twitter account, isang researcher sa Henry Jackson Society, na iniulat umano ng Ukrainian News Channel 24 na mahigit sa 5,000 mga Russians na sundalo na nasa kanilang staging area sa hilaga ng Kharkiv ang nag-alsa at tumangging salakayin ang Ukraine.
Idinagdag niya na ang naunang ulat mula sa mga frontline forces sa paligid ng Crimea ay nagsabi na isinuko na umano ng halos kalahati ng mga sundalo ng Russia ang kanilang mga armas at muli din silang tumanggi na makipaglaban. Marami din umanong mga video ang kumakalat sa social media na nagpapakita na nahuli ng mga Ukrainians ang mga Russian na sundalo at ngayon ay kasalukuyan na silang iniimbestigahan. Ang mga batang sundalo ng Russia ay lumilitaw na ganap na demoralized at sinabi umano nila na hindi sila sinabihan ng kanilang mga opisyal na sila ay ipinadala sa Ukraine upang sumalakay. Ayon sa mga nahuling Russian na sundalo, sinabihan umano sila ng kanilang mga superior na lalahok lamang sila sa mga standard na military exercises ng kanilang bansa.